Muli na namang dumating ang panahon ng taon kung saan ang pinakamalalaking bituin ng lokal na showbiz ay nagtipon-tipon sa kanilang pinakamakislap na anyo para sa isang gabi ng pagdiriwang at pasasalamat. Sa ikatlong taon nito, ang G M A Gala ay palaging inaabangan bilang pinakamatunog na celebrity event ng taon, lalo na dahil ito ang pagkakataon para makita ng mga Pinoy na mahilig sa showbiz ang kanilang mga paboritong bituin na nakabihis, naka-makeup at glammed up, nakikipag-hangout sa kanilang kapwa bituin. Naging lugar din ito kung saan nagdiriwang ang mga tagapagpatakbo at gumagawa ng desisyon ng industriya sa mga tagumpay sa showbiz, ang mga hit na palabas, malalaking endorsements, mataas na ratings, mga bagong tuklas, at higit sa lahat, ang mga bagong promising partnerships na siguradong magbubunga sa mga darating na buwan. Sa temang Bling, ang red carpet event ng G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat ay nagpakitang gilas ng mga bisita na nakasuot ng black and white na may touch of sparkle sa maganda at eleganteng Marriott Grand Ballroom sa Newport, Pasay City. Ang event stylist sa mga bituin na si Gideon Hermosa, na nag-ayos din ng venue sa mga nakaraang edisyon ng G M A Gala, ay nagdala ng modern at futuristic na disenyo sa red carpet at Grand Ballroom. Napanood ng mga manonood sa kanilang mga tahanan ang mga highlights at sidelights ng red carpet festivities sa pamamagitan ng live streaming sa Sparkle's YouTube channel, Facebook page, at TikTok account, pati na rin sa G M Network's Facebook page. Narito ang mga nagniningning na itsura ng pinakamaliwanag na mga bituin ng industriya sa G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat. Heart Evangelista, Alden Richards, Marian Rivera at Dingdong Dantes, Dennis Trillo, Bea Alonzo, Rhian Ramos, Gabbi Garcia, Gabbi Garcia at Khalil Ramos, Barbie Forteza, David Licauco, Julie Anne San Jose at Rayver Cruz, Heart Evangelista at Sanchez Escudero, Ruru Madrid, Bianca Umali, Sanya Lopez, Jak Roberto, Jillian Ward, Kyline Alcantara, Allen Ansay at Sofia Pablo, G M A's very own Atri, Annette Gozon Valdez at ang kanyang asawa na si Shintaro Valdez, Sparkle's very own Joy Marcelo, Gigi Santiago Lara, A B S C B N's Martin Lopez, Cory Vidanes, at Carlo Katigbak, Michael V at Carol Bunagan, Black Raider aktor na si Kim Jisoo, Carla Abellana, Pinky Amador.
Howie Severino. Howie Severino at Pinky Amador. Howie Severino at Pinky Amador habang nag-enjoy sa kanilang oras sa hashtag Magala dalawang libo at dalawampu't apat red carpet. Sir Ricky Lee. Sen Grace Poe at ang kanyang asawa na si Neil Llamanzares. Shaira Diaz at I. Guzman. Rufa Mae Quinto. Martin Del Rosario. Dion Ignacio. Boobay. Marco Masa at Ashley Sarmiento. Emil Sumangil. Yorme Isko Moreno. Direk Louie Ignacio. Ashley Rivera. Raymond Bagatsing. Enchong Dee. Ahron Villena. Empoy Marquez. Martin Javier. Patricia Tumulak. Lee Angela. Liana Mae. Rain Matienzo.